Ako nga di mabalin dito eh. Ano ko niya, ano ka doon?
Ay, aso mo.
Te, may murang barbecue dito? Ay, bukas pala. Pwede. Hindi pala pwede ngayon. Wala pala magluluto doon kahit.
Pupunta yung pulis dito?
Sabi niya, pero tignan niya ng hapon.
Kami na lang, kunang papan di balay na, kita di balay na. Kasi pupunta kami ng Alicia, kunang.
Saka na, marami yung pagkakataon puntahan natin yan. Maghatid siya ng ano, ng kalamansi doon. Sabi ko, lamay niya. Sabi niya sa akin, oh. Ang sabi niya sa akin, "We, nabartik na basa, kung kuna niya ako." <laughs> Binabasang niya ako. Ang mahal naman yan, 15?
Yung 25 di dakkel.
Tempurang.
Nung awan di dakkel da.
Ano, naglalako dito?
Miming! Si Miming, oh!
Clover na, Clover.
Nagbibiso ka.
Subok ata awatin na.
Galing.
Awidin na.
Parang aso.
Awidin na, deta, imam. San is. Awan.
Parang siya aso.
Mayat di mata na, oh.
Mabait nga siya, hindi siya nangangalmot eh.
Yung tatlo naman sila. Nasaan yung kay Tatang laka, Tatang?
Ata dyan,
Nandiyan na yun.
Dakkel ngiwa na kagurgura. Ito nga, no, sumrek dita. Ngir-ngir-ngiran ay ito, eh. Nakagura na. Nga nagdakkel ngiwa na nga guni.
Mayat matatagbugot yung daga ni Tatang.
Si kami, si pawin lang na dagos.
Ate, anong ulam natin mamaya? Mag-ihaw tayo, te. Naumay na ako sa ano, bisa pirito. Ihaw tayo.
Ano itong
Kaya nga, mag-ano tayo, inihaw, tapos lagyan natin ng utong.
Na brown?
Na brown. Parang gano'n, gusto ko yun.
Ano din naman, hindi, hindi, lukon.
Hindi, pag-alam pa ni Kuya Tan, tapno ilaw kayo.
Ano,
Pares na lang mamaya.
Ang nga matakin gutang. Pagkatakin ko nga dayo.
Puro talaga siya.
Kailangan ito. Pan-ano to, di takila tayo. Di mo na kayo ayos? May, ay, ate, merong hose doon, oh. Nakikita mo ba yung tubig doon? Meron doon.
May hose nga di mapapamalagan di takina, ah.
Malayo dito. Doon yun, oh, sa may bukid. Nakabukod nga.
Basta dati kwa, basta dati danom nga.
Naman niya, yes. Pwede mo siguro nga tumaktakit ano bayan nyo, at syempre agamot ko na naman.
Hindi. Karamihan na pala pagtakyan. Ijay, may nababad di drop ijay.
Yung mado ti danom na jay, pagtakyan na.
Ay, mga tabi nyo tong iba, oh. Tapos mag-shot-shot tayo ba?
Pagtakyan na. Nakadalom.
Ba't ba problema mo yung pagtakyan niya? Hinahanap mo. Alam mo, abangan mo. Mag-alarm ka ng mga pagbukas pa lang ng liwanag, doon na siya lumalabas.
Pakiramdaman mo na kung nandiyan na siya.
Baka kasi ihuhulog ng ano ko dyan, oh.
Awan.
Doon ka kay Kuya Inyo, tignan ko yung karter mo ganyan. Ay, ano problema pagtatakyan na.
Ay, baga-baga no. Kasi, hindi likod ko yung si Arda Pansyon ko na nakita.
Ne?
Ba't kasi ganun na talaga yun?
Uy, ka ganun kasjay on.
No, ama, marama, ma.
Ba't asan yun sa inyo?
Te, nakaunig. Nasa mento di unig.
Eh, ba't siya? Napansyon na kasi dyan.
Nangato, nangato.
Nangato. Parang mainit na talaga, magaan ko.
Ayun o, yung sa ano yun.
Di unig nang halublakan mo.
Yung horse lang ng horse lang. Ayun po yan.
Aga yan tinagkonti masitas ita iso di kalog na.
Eh, ba't siya ano? Talagang as in, ganun siya na ano.
Wen, iti kas di mo nagngato, di mo.
Nagngato mo lang sino mo nagramid dyan.
Sina?
Nagngato.
Suda, ito na ti kabran mo, garam dyan eh. At ito baryo, di kay asawa di kasi ni Mario.
Ano ko ni Justin?
Di ko sa.
Hindi.
Ano ko kayo na?
Dalin-linisan na.
Yung motor? Ano tayo, Justin? Ah?
Hindi ko makwa.
Hmm?
May nakita ni Maricel ate, hindi ko man ulam natin.
Ah? Sapatos mo, alam na ba?
Subukan mo ka na, oh. Sayang libukan na yun. Agalak pa eh.
Uy, nagulog ka.
Uuwi nang to kayo, di nyo pa nakikita yung anak ni Kuya Jubal.
Sa inyo daw.
Kuya ni Kuya Jubal.
Nakita ko na yung nag-video call ni Mylene. Doon, papunta dito.
Alam ko mga kami, sala-sala di ito. Sa, naaktak. No, din na.
Tigmano to, tete? Magkano to?
10.
Ano?
10. 10 talaga to, te. Magkano naman ang ano nito?
Tubo?
Tubo.
8. Nasa 8 na. 8. Ay, get na ita.
Hindi pa, halo, corny kas kada pa. Green peas.
Kaya ito yung ano, kasi talaga ito pato niyan. Baka bakas tama tama na.
Malinis.
Yung kakaasi dan na pagdibusan da.
Pangit mga paa nila ngayon kung malinis na sa mga paa nila.
Agi native na kas takit parote sa kami. No, guys.
Humingi lang sila sa atin.
Adi kay madem. Wala ko na ato.
Yung mga anak niya naiinitan na dyan sa...
Paninlimang. Bamla ta taon ita ada di dakwa, ada di da ba iti irik.
Tignan mo yung trip ni tita na dito na sa labas ng electric. <laughs> Anong klaseng trip niya, tita?
Oo, hindi ko kaya mo. Bakit sila ano?
Tabalang na do.
Sila Jubel nasa terrace nila, electric fan.
Magkano?
Electric fan sa terrace. Bongbong na nga. Diba?
May naman tayo mo naman kakahoy-kahoy.
Nangala kami ti mangga din. Sakto. Bunga di mangga na.
Sabsabong ko lang mangga.
Pag ay ako.
<laughs> Number 3 pa talaga.
Ayaw pag nakita ni ano dito.
Grabe ka naman.
200 lang yung binabayaran nila, mura.
Hmm? Bayaran mo yan.
Wala pa sa katiting sa mga binabayaran ko, ah. Ang laki.
Pagdating dun sa Manila, magtipid kayo kung ano na kayo. Patayin niyo yung mga electric fan na yan. Mag-overheat.
Kasi ano naman? Ano yung electric fan yung puro clip?
Mag-overheat kanya tapos yung electric fan niya dun sa sala, ano, maghapon.
Maluwag na yun. Dami na dun.
Dami na doon.
Sige, isang clip na yung higaan dun.
Ay, inibahan niya na dun sa loob. Ay, dun sa taas. May ano naman na sa taas. Nakita ko yung post ni Tita May.
May kwarta. Ay, may kwarto-kwarto na. Kapag bakasyon din ni Tita May mo, magbag na kayo.
Magbag na kami ay. Nakatadayo. Tricycle nga lang.
Asan yung shortcut doon?
Meron naman jeep.
Jeep na lang 13 pesos.
Ay, adayo pa. Kung ano gina sa diglang.
Ano ba?
Malayo. May ano, may sakay din.
Pwedeng tricycle, pwedeng jeep.
Kuha tayo ng dyan, Menggo. Bili tayo.
Da.
Di ba mga nalaka?
Ay, kami. Hindi, hindi kita malugi. Ito na yung
Ay, kanya dali, awan ko.
Ang sabong pa lang.
Hindi, late na.
Sige, tita. Umulan nga, ilang month umuulan.
Namalating nga sa ba? Sa ba yun? Sa bunga na yun.
Hindi, may sa bunga ng tatang eh. Ano ko nakadakil eh. Hindi na nalalam. Sayang.
Yung balay mi, oh, tati balay mi, oh.
Kikiam ni Papa mo.
Ay, wala, di kikiam na berbero kita.
Kain mo na. Kikiam ko na.
Kunin ko na?
Kuya, yung kikiam mo, saan na?
Ayun na.
Ay.
Ito dyan, ata pa din.
Wala na, inubos na ni Miming.
Jay.
Isubong ang isutan no makapangamin no ipukam lawan.
Bilisan mo dun sa.
Butan natin.
Okay.
Ano yung
Ano ang gawin ang duty, kaltasan na.
Maya?
Paano pag hindi nag-duty? Hindi nila makikita na ano? Sino tagalista?
Ang dami kita doon attendance da.
Ano ito bantayan ta? Kastoy.
Wala, umuupo lang sila.
Oo, nagtugtugo na lang para lang ka.
Di lang gayam.
Para lang sabihin may tanod.
Nya mo, tayo isupay nga budgetan da.
Yung tatang mo yung binabudgetan. <laughs> Okay lang yan.
Oo, pero hindi naman kay tatang yun.
Attendance.
Asawa naman niya.
Kikiam niya, sarili niya.
Kain mo na.
Nanambit ah.
Siyempre kasi.
Kaya na.
Hingi kami.
Bigyan mo.
Ano ajay kung puno.
<laughs> Kikiam yan eh.
Apay.
Masarap yung
Parang ikaw lang din eh.
Ano masarap
Nagtatang yung kapag mo naman.
Yung kapitbahay namin, masarap yung kikiam niya.
<laughs> Oo.
Sabi niya kasi yung kapitbahay namin masarap.
Ito mo na. Tintan.
Ano kaya yan, no?
Wen.
Ano, dayta nga
Kamu ano na ati aramid da.
Fishball ay yung ano. Saan ba manood iti maysa tayo kasta?
Ay, 60.
Hindi, yung pag bumili ka sa
Ay, kwa. Talo lima?
Lima pat.
Lima pat?
Pwede naman kasi piso lang dayta ti maysa idi.
Ming.
Ano, nagmati talaga yung swimming dyan.
Ito na.
Kaya ara, ang al-al. Ay.
Painom kami na. Siyempre, nauhaw yan.
Ay, yung wangi, di ba kayo? Ay, di ba kayo? Di ba dati anak na?
Nagpag-store tintin, kami,
Haan. Haan, sa dan sa amin, ipampamay di baka dan, magmaya di baka dan.
Pwede mo motor?
Kita ko man di ba kayo?
Oo. Dadaan tayo sa bahay nila Tito Nyol.
Okay lang. Ikaw? Di mabalin dito magdang.
Hindi, agli ka dyan.
Mas malayo na naman din kumpara dito.
Pag pagsulod ang piyang ata, ano ko na man.
Ito lang tuman. Baka dalanan.
Tapos na, nailako pa ni pagsuot adi kwan. Pagidtanan.
Tatae na ako para maligo na tayo doon. Kung wala na akong regla, no tatae. Ganun gagawin ko rin.
Kumain ako kagabi.
Justin, kumain ka na ba?
Nangan tinapay yun. Kumain na, laban na yun pa. Di bilag ko man ay kam.
Wala na.
Nala naman dyan.
Subuan man. Subuan man. Ito na. Subuan.
Tama na.
Ano ako inyo ako?
Nakalasa nga ko.
Ha? Kukuha mo.
Oo, kinukuha ko yan.
Mimeng, Tingnan mo naman yung pinagginagawa mo ang basahan.
Tamo nang, tamo nang, tamo nang ngay kaya dati karga ta im.
Kupam no ka.
Kinukukuhan ko kaya yan. Tapos tinatawanan ko, tapos tinatawanan ko pag nangangalmot-ngalmot dyan sa mga ano, sa mga sako, sa mga pagkalmot. Kasi wala na siyang kuko.
Pangurod, awan ti pagtas dyan na ni pagkaramo. Ate, kayat mo?
Ang sarap, di ba? Pagkain ng tao, pagkain din nyo.
Nadi na tangkin na biscuit na di na kaya.
Malaki na siguro ang anak ni Sarah.
Cellphone ng cellphone naman si Kuya.
Sabi niya ganun dati, nung wala pa siyang hawak ng cellphone, cellphone kami ng cellphone, ngayon may hawak kami ng, ay, ngayon may hawak na siya ng cellphone, siya naman laro.
Tapos meron Nagkakamali.
Mas adik pa.
Pag nagkakamali siya, apan kanyang, just side.
Pag hindi niya alam yung gagawin niya. Kasi na ato, eh.
Hindi.
Ang dami humihingi sa'yo. Tapos yung pagkain mo. Sipsip.
Wala, konti na lang yung kain ko.
Yung cellphone niya, dalawang beses nahulog.
Ano ko lang kasi bago lang yung ano niya eh.
Di ba? Yung tempered ko nga nahulog. Ay, no, yung tempered ko. Yung phone ko nahulog kagabi sa may kama ko.
Anya pa magkatanakan ta? Nagpintas ka man, ading?
Oy.
Tingnan mo ng title yan! Sure mo, ah? Nagpintas ka man, ading. Sure ka?
Abalain mo na yun.
Abala.
Palpalala na yung sinasabi.